Ayan, mga kalingap, mga kababayan natin, mega love shout out po sa ating lahat. Ngayon po, ngayon araw na ito, hindi tayo makaahon kasi gawa ng maulan. Ayan. Inabot na tayo ng sobrang lakas ng ulan. So, di tayo makaahon, wala nang trabaho. At yan nga po, mga kalingap, mga kababayan, ano, sa ating lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning po, Luzon, Visayas at Mindanao, sa inyong walang, walang, walang sawang sumuporta sa ating YouTube channel, sa aking official YouTube channel na Jose Francisco. Yan mga guys, mga kalingap, mga kababayan, ngayon pong araw na ito ay pansamantala po akong na tumigil dito sa bahay. Ayan, dito ko ngayon sa bahay at di na makapag-ahon-ahon na muna ng bundok. Ayan, at so, tamang live, live lang po tayo muna. Ayan. So tara po mga kalingap, mga kababayan natin, shout out po. Dito po ako sa bahay nila Ate Rupa. Ayan, sa Ate Rupa, oh. Ayan, magsasampay po siya sana ng damit. Ayan. Ay, grabe lang ulan, ano, mga kalingap, mga kababayan. At ano kaya ang ginagawa po natin ni Ate Rupa dito? Ayan, shout out po sa inyong lahat. Yan, so maulan ngayon at wala po kami magawa. Ayan, nagluluto siya ng isda, pinirito. Ayan. So, ayan po yung kaunting ulam-ulam. Ayan. At mayroon po akong pagkain pa dito pwede pong pakain. Ano, <coughs> mga kababayan natin. Ayan, ito po. Ayan po, si Ate Rupa ngayon. Ayan, nagsipag-sipag naman niya. Ano-ano na siya ng labas ng bahay. Ayan, oh. Nagpupunas-punas. Ayan. Yan, si Ate Rupa ay ngayon ay nagpupunas-punas. Yan, shout out po kay Idol Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab, Ate The Vlog, sa lahat na rin mga charity vlogger, kay Kalingap Rab, sa lahat na rin po ng mga charity vlogger, Rich Falcon TV, Aljo Siegel TV, Kuya Kuya Kuko Marty, sa inyong lahat, maraming maraming salamat po.
Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Muli po ako po si Lolo Punyong. At ini mo ako po'y masasabi ko sa lahat ng mga tumulong sa ating lahat. Ito po si Mama, si nagluluto na ng kanya galit-galit. Ayaw, alaw galit. Oh. Ayan po mga kaibigan ko po, nasa lahat ng luto ni Ate Lupa, luto niya isda, oh. Ayan, oh.
Eh, ma'am. Ayan, mga guys, mga kaibigan kong OFW. Ingat! Alit ng buhay sa mundo ng ibabaw. Maulan ngayon, grabe, oh. Oh, ulan.